Guys, ito yung kuha natin guys. Ayan. Pa-comment naman sa inyo guys kung ano tawag dito. You know, ito yung ano natin. Sa lakad natin ngayon, ngayong araw. So ito yung kuha natin. Yan. Ito yung ginapampana lang namin. So yun. Pa. Patawag dito sa inyo guys, pa-comment na lang guys. You know. Tawag dito sa inyo. You know. So mayroon ako isang alimango, you know. Ah, uh, parang aabot ng isa't kalahating kilo. Yan guys, laki. So nawala siya ng kagat dahil naputol to ang kagat niya. Tumakbo na yung iba guys. Yan, pa-comment guys. Ano naman sa inyong tawag yan? Ito. Ah! Talaga. Oh, kanda talon na. Ay, pangkagat pala. Wala. Ah, patay na. <laughs> Kaya bugbog na guys. Hmm. Saan ang isa? Tumago na ang isa. Oy, lumapit ka dito sa kamera. Ah, ito guys oh, ang laki oh. Yan. Sa Kuya Moy pa lang solve na, pati sa kagat niya. Ah. Yan. Nag-iisa lang ito guys. Ah, ano ko sa ano, you know. Ano to? Yan. Grabing laki. So ito yung iba mga ito, yan. Ito ko. So ito, uh, ito. Yan. Hulog ka pa. Yan. Siya. Do, yung galaw kamay niya guys. Aabot na sa sa planggana. Uy, talong ka pa. Ayan. So marami yan, matulad nito, yan pa, o yan. Yan, ito pa. Yung iba guys, patay na, ano. Ito, ito. Lakad ka pa. Talon pa. Yan guys. Takpan na natin para ano.